Ayan, inagahan talaga natin mga kuys. Kasi maghahunting tayong pangsabaw. Sabaw. Hunting pang sabaw. Pag walang kumagat sa lure mga kuys, sabiki tayo kasi maganda magsabiki ngayon. Kalmado. Kalmado yung dagat. Walang alon. Lure tayo ng mga hanggang alas siyete. Mga two hours. Pag wala talaga, sabiki tayo. Maganda sabiki ngayon, ano, kalmado. Kalmado yung dagat. Kalmado. Eh, madilim pa, alas singko pa lang. Sakto. Siguro maya-maya pa sila magkakagatan. Mga tulog pa ata eh. Oh, fish on na. Ah, fish on tayo mga kuys. Medyo malakas. Alalayan lang natin. Huwag lang ma-unhook. Medyo malakas mga kuys. Hindi ko alam anong isda. Mabigat lang siya. Hindi siya, hindi siya ano, napalag. Ah, ano kaya to? Saan na ba yun? Baka bugaong na naman to. Kasi yung, yung laban niya hindi ganun kalakas.
Ano to? Bugaong nga mga kuys. <laughs> Ang laki! Grabe! Laking bugaong! Oh! Mamaw! Tignan nyo. Ang laki, grabe! Kita nyo. <laughs> Grabe yung bagaong to. Napakalaki. Mamaw. Mamaw na bugs. Ayun o. Ang laki mga kuys. Mga kuys, hindi tayo nakapag-video ng mga nahuli natin ngayong umaga na to. Kasi linaan ko talaga tong battery na to hanggang hapon. Kasi gusto kong itry kung ano yung kagatan ng ano, padilim na. Bale, ito yung mga nahuli natin ngayon mga kuys. Halos lahat yan walang video, isa lang. Tapos ito, itong malaki na to, uh, sayang, nasira na siya. Kaso kailangan na natin tong ilibing. Malambot na. Kanina umaga pa kasi to. So kailangan natin ni dispatcha. Sayang naman. Napakalaki pa naman sana niya. Ganun talaga. Nasa motor kasi yung cooler ko. Eh, wala ring yelo yon. Bumibili kasi ako ng yelo pag pauwi na ako. So nagtry ako dito magpaabot ng hapon. Tapos gusto kong masubukan kung kumusta yung kagatan pag ano, pagpadilim na. Kasi labasan yan 'di ba ng mga ano, ng mga isda. So sayang tong isa na to mga kuys. Hindi na natin tong pwedeng dalhin kasi sira na siya. Ayan o, masama na. Sayang, ibabaon na lang natin to mga kuys. Nasayang siya.
Kanina umaga pa kasi to. Eh, binabad ko lang sa ano, sa dagat. So nasira pa rin kahit na maalat yung dagat. Eh, ano. Ang laki sana eh, oh. Yan yung dangkal ko mga kuys. Tignan nyo. Diba? Sayang. Oh, sinlaki ng paa ko eh. Yan oh. Isang ulaman sana yun. Kaya lang di na siya pwedeng dalhin. Durog-durog na yung laman nun. Baka makasama pa. So, ngayon ako magbi-video mga kuys bandang pahapon. Kasi alas tres na. Try natin kung ano-ano nga bang mahuhuli natin. Ngayon lang ako magtra-try ng patakip silim. Lagi akong madaling araw or umaga or tanghali. Pero ngayon pa palubog yung araw, titesting natin kung anong kagatan. Sayang wala tong mga video. Bagaong. Yan, may talakitok. Ito may ano tayo, may balo. Maliit siya. Kinuha ko na kasi nabali to. Nabali tong ano niya, dito siya tinamaan. So wala na rin pag i-release ko pa. Ano na siya, mamamatay. Game. Antay-antay tayo.